What's up mga kuys? So mga kuys, nagpakain tayo ng biik ngayon tanghali. So maraming bunga doon. Ito, ang daming bunga. Alam nyo ba yan? May mga hinog na. So sa taas kaya may panungkit tayo. Sarap yan. Tamis. Although nakakuha na ako ng isa matamis. Tapos ayan, merong hinog. Alam mo pag hinog kasi makintab na. Ito. Saan ba? Ayan. Sungkitin natin. Lagay ng phone. Uy, matigas pa. Medyo hilaw pa.
Alam niyo mga koy, sa Maynila, napakamahal niyan. Star apple yan. Pero dito, libre lang, mamimitas ka lang. Ito, sukal. Puno niya. Meron pa dito maganda, malaki. Tingnan natin. Yan, ang bababa lang ng bunga kasi hilaw pa. The light. Hilaw pa. Ayan. Bababa lang. Merong hinog sa taas. Yung malaki. <clears throat> So ayan, nakuha natin tatlo. Hindi sa yung violet. Ganito lang siya pag nahinog. Kikintab yung balat. So, bye-bye! Libre merienda sa tanghali. Fruits is good for your health. Oh, hi!